<laughs> So ngayong araw po, eh pupunta lang naman po kami ng Thailand. <laughs> At may isa kasi kaming kasamahan, akala niya hindi siya kasama pumunta sa Thailand.
Ayan.
<laughs> So si Kojack po kasi tinutukoy ko na to. Kasi uh, si Kojack at si Paktor. Nauna si Kojack kumuha ng passport, nahuli si Paktor.
Passport, oo. Oo.
Kaso huling dumating yung passport nung kay Kojack, nauna kay Paktor.
Yung kay Kojak. Oo.
Kaya sabi ko, baka ako hindi ka na makasama.
Uy, buti ilang buwan yun, ilang buwan.
<laughs> Oo, ilang buwan ko sinasabi sa kanya, hindi ka na makakasama. Ngayon ayaw niyang maniwala sa akin.
Oo.
Kasi eh, sabi ko, eh, ipaprank na lang din, palalain na natin. Yeah. Ngayon, kinonta ko yung Quick Tires, sila boss, eh, sabi ko, mag-post na ka ako ng official na kung sino yung kasama sa Thailand para ka ako makita na niya na hindi talaga siya kasama. At eto na, tignan niyo. At eto na, ayan, wala si Kojack dyan. <laughs> At tingnan niyo yung mga comment. Tingnan niyo yung mga comment. Ayan o, ba't wala si Kojack? Ayan o, si Kojack. Talagang hanapin niyo kasi sinadya ko yan. <laughs> At ito yung reaction niya nung sinabi ko sa kanya yun. Nung pagdating niya, nung galing kay O J T, ito, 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 yan.
Oo, ayan.
<laughs> Nagkalagnat pa.
Par unti-unti na tinatanggap eh.
Um- umiyak, nagkalagnat. Oh. Pero ang totoo niyan, kasama talaga sa atin si Kojack.
Ayan.
Ipaprank lang natin siya ng matindihan.
Ah.
Kasi eto na yung mga ticket namin. Hindi niya alam yung ticket niya. Nakapold lang dito sa likod. <laughs> Pero syempre, doon natin sasabihin sa airport. Kasi si Kojack kasi, baka akala ni Kojack, binibiro ko siya na hindi siya nakasama dahil na-late niya yung passport niya.
Mhm.
Tingnan mo, yung Quick Tires, Philippines.
Kaya?
Oo.
Pinost na yung mga kasama. Ayan o.
Oo.
Kaya pala alasa.
Ayan o. Ayan o. Factor, ayan o, pinost na. Quick Tires Philippines. Ayun, nahanap ka nga eh. Oh.
Hmm.
Tapos boy, ano, nakausap ko rin si boss, sabi hindi nga daw umabot talaga.
Hindi naubusan ng ticket. Na-late yung passport nga niya nung ano.
Mm, siya. Sayang.
Di ba, sabay kayo nagpagawa.
Hmm.
Ta- pero mas nauna ka nagpagawa. Pero naunang dumating yun sa'yo.
Mm.
Late yung sa kanya. Hindi, pero ano naman, maghanda ka pa rin ng gamit mo ng pang seven days. Uy! Uy! Pero, pero hindi ka pa rin kasama sa amin.
<laughs>
<laughs>
Maganda. <laughs> Hindi, bibili.
Kaya baka kaya nilalagnat.
Nilagnat par.
Mas tumaas sa atin lagnat.
Hindi kasi, kaga- kagabi kasi, nagsabi kasi sa akin si Galo, hindi raw ako sama.
Ah.
Eh, kumakain ako.
Nilagnat ka.
Nilagnat ka.
Nawala nga akong gana kumain. Nalagnat ako.
Hindi. Eto, maganda ka pa rin ang gamit mo. Seven days. Ayan, baunin mo na rin yung mga quick tires mo na binigay sa'yo ni Boses kasi kaysa naman di mo magamit.
Hmm.
Ayan. Kasi ililibre ko si Louie at saka si Sir Jim ng overnight stay na doon ata sa may gawing Maynila. Alam ko Tagaytay ata yung binuko na yun. O, basta, pagitan ng Tagaytay at saka Manila. So, sumama ka na rin sa kanila. At nakapag ano ka na rin, di ba may letter ka? May letter ka na
Excuse
Gawa ni Boss S.
yung gawa ni Boss S.
letter, oo.
So, valid naman siya para makapagbakasyon ka din.
Sama ka, sama ka na lang sa kanila. Parang malungkot ka. Ginawa ko na nga ng paraan eh. Seven days ka rin magsasaya oh. Mag-isa ka nga lang. Ha?
Mahirap nun.
Ha?
Mahirap.
Oo. Oh, mahirap talaga.
Ganun talaga. Kaya ihahabol mo susunod.
Oo, ganun talaga. Nga pala, baka magtaka kayo, baka, bakit sabihin nyo, bakit may dalang gamit si Kojack?
Ayan, ano.
Si Kojack kasi sabi ko, eh sumama siya kay, sa, kay Sir Jim tsaka kay Louie sa mga barkada ko. Kasi pag-i-stayan ko talaga sa Manila, si Sir Jim tsaka si Louie.
Kasi may meeting din.
Pagbabakasyonin ko, kasi may mga meeting na kailangan natin, na representative ko sila.
Oo.
Sabi ko, doon, doon na lang siya sumama. Doon na siya sumama.
Ayan.
Tapos magdala ka na rin ako ng mga damit, ganun. Dala mo na rin ako yung mga quick tars mo. Kasi naman ako, sayang naman yan. <laughs> So ayun, ngayon gumagayak siya pero wala siya sa wisyo. Wala sa wisyo niya.
Boy, boy, malungkot niya sa kusina kanina. Mag-isa sa kusina.
Eh di ba dapat i-take off yung damit? Nakita ko ginagano na lang sa meeting. <laughs> Ano, alis na tayo. Oh, time check natin. two forty-three A M
Let's go.
Tara na. Excited na ba kayo sa Thailand? Yeah! Sawadee ka! Ano, ano, ano? Ready na ba? Ready na ba? Ha? Ready na? Ready, ready. Ay. Ah?
Idadama ko lang.
Hindi, boy, at least boy, kumbaga, nasa presensya natin siya. Kaya nag-quick, ay, boy, wag ka malungkot.
Tama.
Lagi mo tandaan, yung mga ganyan, eh, meron pang next time.
Tama, tama, tama.
Hindi na lang kami kasama mo. <laughs>
Hello.
Di boy?
Baka ano nga sa akin, baka di pa para sa akin to kaya ganyan.
Ayun, at least may ganong kanting.
Ayun.
Huwag ka mo yung wag mong gawin negative to. Malay mo, di ba kasi kasama mo sila Louie, seven days din kayo. Malay mo, may mas magandang opportunity sa'yo doon.
Uy. Uy.
Doon, doon ka pala magiging prinsipe eh.
Uy.
Makakatagpo kang tigre eh. <laughs> Mga ganun, mga ganun. Oh, oh, huwag kang malungkot. Malungkot ka ba?
Eh, siyempre.
Oh, dapat lang, malungkot talaga yan. <laughs> Malungkot yan. At least, naka-quick test ka din.
Hello.
Kasama ka namin hanggang sa paghatid.
Yeah.
Naramdaman namin yung suporta mo. Hindi ka lang namin susuporta ang pag-uwi mag-isa. <laughs> Hindi, okay lang yan, boy. Na-late yung dating ng passport niya. So, walang may kasalanan dito. Okay? Walang may kasalanan. Pero ganun talaga ang buhay. Hindi lahat ibibigay sa'yo ng pagkakataon. Yes. Kaya, uwi, uwi, uwi. <laughs> Hindi, sabi nga ni Kalu eh, kahit kahit siya na lang daw hindi sumama, basta makasama lang.
Oh?
Sinabi ko talaga yun.
Sige nga. Sige nga.
Oo, pero bawal kasi ipagpalit yung seats.
Passport kasi.
Ala, nakikita ko na yung airport. Nakikita ko na yung airport. Asa na si Kojack? Oh! Jack, basta yan.
Ayos na kuya.
Ang layo natin, oh.
Kahit lalayo.
Oo, oh, mas lalayo pa. <laughs> Ala, ito na, departure. Aalis na kami. Aalis na kami. <laughs> Hala, ang daming naghihintay na passenger sa Ninoy Aquino National Airport. Jack, teka lang. Ano, ganun talaga. Ganun talaga eh. So, dito muna at para maakap ko man lang si Kojak.
Yes, sir.
Kojak, ba't bumababa ka?
Ano lang, ha?
Ah,
<laughs>
Paalam, mapaalam lang ako sa inyo.
ah.
Ah, paalam lang.
Tulungan, tulungan mo na rin kami, Kojak, sa ano, sa...
Basta tayo magkasama ngayon, boss na tayo.
Oo.
<laughs>
Uh, huwag niyo kasarin si Kojak. Asan ba si Kojak?
Mm. Asan ba? Asan ba si Kojak?
Hagis yung bagahe, sir. Hagis.
Ha?
Hindi ka. Grabe kayo. Pinag-aano niyo pa si Kojak. Pinagbubuhat niyo pa.
Palit kaya tayo.
<laughs>
Asan ba yung gamit mo? Ayan. Lahat yan gamit mo?
Hindi, ito lang.
Masyado naman dinala mong gamit pang hotel.
Hindi, ere.
Ah, malungkot ka kung wala nang next time. May next time pa naman. Hindi naman laging ano.
Hag mo na si...
Ay, nayakap daw si Kojak.
Ay, ay, yakap, sir!
Wag kang, wag, wag kayo makapalapas sa gate, oh. Doon ginagawa yung yakapan sa gate. Sa gate yun. Ang sarap magano ng maleta, guys, oh.
Uy, uy.
Oh. Alam mo tayo para... Boy, ano? Ha?
Miss ka namin.
May miss ka namin. May miss ka namin.
Tropa ko ngayon yan. Tropa ko ngayon. Ingat po, tita. Ingat po.
Bye-bye. Bye-bye. Lapit ng kamay ni Kojak.
Pakalung...
Bye-bye.
Masyado naman lungkot mo. Si boss, alam kasi na hindi ka kasama. Bigay lang daw sa'yo ng ano, baka mag-sorry lang sa'yo. Hello po.
Ay, nag-vlog pala sila. Sorry.
Hindi, hindi po.
Sorry.
Tama lang. Hindi, Ate Lovely kasi, di ba, alis nga tayong Thailand. Kay Norvin, di ba,
Oo.
Yes, yes.
Thailand tayo. Si Koja kasi, hindi makakasama.
Oo, ang dami nga naghahanap sa kanya.
Ayun nga, kaya inaano lang namin, parang ninanamnam lang namin na... Oh! <laughs>
Parang iniinggit niyo pa.
Ah,
Parang iniinggit niyo.
Oo nga.
hindi naman po eh, kumpleto kasi tayo, ganyan. Tapos, <laughs>
Ako siya lang wala, ano.
Hindi pala siya kasama, ba't naka-collector siyang damit?
hindi, yun nga sabi ko kay Norvin, sayang, sayang naman.
Oo.
Kaya pinasuot ko na kuya.
Kaya may iPhone ka naman, okay na yun.
Kaya nga.
Oh, ito na yung mga ano, mga tickets. Factor, Jer, Hello, hello.
Yeah.
Casey.
<laughs> Ano, tawa ka ba?
Mama, Elma, tapos, akin, reserve seat. Okay na. Okay na.
Ay, teka lang, tatawag.
Boss! Ito si Boss! Ay, boss, ito na! Eh, si boss. Ayan po si bosses.
Ayan, ayan si boss. Boss!
Boss!
Ayan.
Boss, good morning, boss! Good morning, boss!
Morning, boss!
Morning, boss. Eh nga, boss. Ito po si Kojack ngayon. Malungkot, boss. Sabi ko, boss, baka magbibigay kami mensahe dahil yun nga, naiwan siya.
Kinakasama, boss.
Ay, padaan na niyo si boss.
Paano yan next time na? Paano siya next time?
Bo? Ha?
Ay.
Oo, boss. Eh, boss, alam magagawa. Na-late yung passport niya, boss.
Oo nga eh.
Eh mo po singkit na yung mata, kakaiyak.
Naiyak, boss.
Gusto mo ba sumama?
Ay, gusto mo.
Hindi natin, gawa natin ng paraan.
Ha? Gusto mo ba sumama?
O gusto mo dito na lang?
Hindi, sa next year daw. Gusto mo sumama next year? Ha?
Gusto mo ba sumama? Talaga? O paano yan? Paano gagawin natin?
Eh, gusto daw, boss eh.
O gawa natin ng paraan.
Ay, parang nawala yung lagnat ko ah!
All your counter check-in luggage, please proceed to gate.
Parang nawala yung lagnat ko ah! Sige na, kunin mo na yung gamit ko. Tara na Thailand. Tara na. Ay, teka lang!
Passengers on Japan Airlines Flight J L seven four six bound for Narita, after completing all your counter check-in
Passport mo! Passport! O, yun ang... Ayan.
Ayan!
luggage, please proceed to gate
Hindi,
Demonyo ka!
to await your flight boarding announcement.
nasa bag lang yung passport.
Wala. Passport ng goods and video yan. Wala. Ay, ay, naku, wala.
May totoo ka?
Wala, kuya.
Ito ba?
Kuya, di ba nang pinicturean mo yun?
Ay!
Sinuli ko sa'yo.
Naano mo sa kwarto yun?
Pinicturean mo kanina, di ba kinuha mo sa akin?
Inilagay mo sa kwarto yun, nakita ko. May totoo nga ko, Jack?
Tingnan mo, sir, mabuti.
Gagi, hindi ko alam.
Ano yun? Di ba pinicture mo sa kwarto? Saan mo nilagay? Di ba binaba mo?
Uy, alam ko lagay mo dyan eh.
Kaya nga, ang sabi ko, dalhin mo rin.
Sa akin pa eh.
Wala na magagawa dyan, ano, boss? Parang wala na yan.
Ako kinabahan eh!
Iiyak na talaga! Gago! Pinakuha ko kay Kano kahapon yan!
Uy, iyak si, si Boss sabi
Kala ko wala kang passport, wala akong magagawa.
Boss, dalawang beses na umiiyak yan, boss! Ano, tara na talaga?
Akala ko ganun na eh.
Ah! <laughs> <laughs> Ay, you know. Paalam pa eh. Nagpapaalam pa yun. Boy, ito matindi dyan. Kahit nagpaalam ka, yung dala mo mga gamit pang hotel. Sa bagay, at least makakasama na. Makakasama na. Tara, tara, tara. Ah, sir, ingat, ingat kayo, sir. I love you, sir. Ay, you know. Lupit magpaalam. Oy, boy, may baka <laughs> Akala ba wala na? Boy, nung una, ayaw kasi maniwala eh. Ayaw maniwala na to. Kinabahan ka? Kinabahan ka?
Sobra kuya.
Ha?
Sobra.
<laughs> Ayaw pa maniwala nung una eh, no?
Wala.
Boy, sabi pa lang daw, nasa barko sila. Ala yun. Naloko lang ako ni Kuya nun. Eh, nag-post yung Quick Tires nang hindi siya kasama.
Sino naiyak?
Hindi lang naiyak, nilagnat. <laughs> Ha? Sakit ka talaga.
Dalawang araw ko nilagnat.
You know? Oh, you know? Maganda-ganda ngiti, oh. Hello po, boss. Hello po.
J B, Merry Christmas!
Hello po. Ay, you know.
Ay, ako.
You know, nasa airport.
Sarap palang pumasok dito.
<laughs> First time.
First time, first time, kuya.
Ba, ikaw naman.
Thank you, kuya. At pinaranas mo sa akin to.
Pa- pababayaan ba kita? Ikaw naman, Diyos ko naman. Kaya lang kita ginanon, ikaw yung paborito ko.
Ay! Ay!
Paborito kong bugo ko. <laughs> Paano? Paano hatak? Yeah. Ey! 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 <laughs> Akala mo ba hotel na lang? Hanggang hotel na lang? Ayun.
Matutulog na sana ako simula sa sasakyan eh.
Ay, yun na yun. Akala mo sa kanya airport eh.
Naisip mo nung ano, wala ka.
Ala ko inisip, boses, nilagnat ako.
<laughs> Nilagnat mo sa O J T sa barko, boss.
Tanggal yung tinik sa lalamunan.
May passport niya, nabigay niyo ba?
Ay, ito, ito yung passport.
Passport mo pala yung wala.
Ito nga pala passport ko.
Gago ka. Jordan Manila na dala ko, gago.
Parang hindi ko pa may iwan, kuya.
Wala akong pinagbago ba? Ano?
Uy, legit.
Wala pa naman yan. Wala akong pinagbago ba?
Prankster!
Ayan, so may mini surprise dito si boss. Papa-experience ni boss yung uh, business class na upuan kay mama. Ayan, ang gagawin kasi, i-give up ni boss yung upuan niyang business class, ibibigay kay mama para ma-experience yung business class. Thank you, boss. Thank you, boss. Maano yung ticket mo?
Ano?
Ah. Ay, sa economy ka?
Ah.
Ah.
Bakit ikaw?
Ha?
Ikaw?
Eh ako, economy din ako. <laughs> Pero ikaw kasi, oh. natry mo naman mag-business class. Ha? Boss, di ba daw?
Hindi pa?
Oo.
O, sige. Palit tayo.
Ayoko na. Ayoko na yan.
Hindi, sige na.
Hindi, nirequest, nirequest na ni boss yan.
Talagang, talagang siya, ni-request ko to para ma-experience niyo yung
Eh!
comfort ng business class. Sige po, ganyan.
Eh!
Talagang pinlano, pinlano namin yan talaga.
Ah, maaga pa mas.
Welcome.
Baka business class yan.
November, feel na feel ko pa rin birthday ko.
Hello po, hello po, hello po.
Good morning. You know what? I watch your vlogs.
Ay, thank you po, ma'am. Thank you. Wow naman, business class.
Pala yun.
<laughs> Angas yarn. Angas. May T V ka pa, mama, doon, ha? Ama, paano? Bye-bye. Bye-bye. So, andito na tayo sa airplane. Ayan. May bakante kami upuan dito kasi ano to eh.
This guy.
Ah, uh, si Sky. Oh.
Oh.
<laughs> Is namin si Sky. Oh, si, hindi si Sky, si Papa. Oh, si Papa. Wow, nililis na rin order. Wow, may pa-juice. Oh, may pa-juice ka ba dyan? <laughs>
Sarap.
Ah, anong gusto mo? Steak? Ginaganon ka ba?
Oo.
Kahit ano daw order mo dyan.
Sabi ko kung ano masarap eh.
<laughs> Meron daw adobo?
Ah, wala nga adobo eh.
Adobo? <laughs> Basta lang daw adobo.
Ano yan? Unli yan. Unli.
Ano?
So, ibaga gusto mo pa, pwede ka pa ulit humingi doon.
I-order mo, order ka, bigay mo sa akin sa likod.
Ah, ganun pala.
<laughs> Hello, ma'am. Ano pong gusto niyong order?
Um, I want one piece chicken.
Ay, wait lang po. Wait lang po.
Ay, bakit? Ano yung kinukuha mo dyan? Tsaka makuha order? <laughs> Ano yan?
Ano pong order? <laughs> Ano pong order?
Ano yan?
Anong order?
Ano yan? Ay, ikaw na ba yung pilot ngayon?
One piece chicken? Gusto mo na isang Geybin?
Ay, sige po. <laughs>
Okay. Ha? Ano yan?
Sa saan ba yung flight natin?
Sa inyong flight?
Oo.
Teka, tawag ko lang sa pilot.
Ay, saan po?
Hello? Hello? Mag-games daw muna ako.
Ay, games pala yun.
Usang maga.
Ay, tor. Tara yan. Parang gusto mo na dito kapag gano'n <laughs> yun.
Pwede dito ko na lagi computer ko.
<laughs>
Love. Thailand na tayo.
Mm nga eh. Mahal sa Pilipinas.
Jack, Jack, Jack.
Ay.
Boy. Hey, Thailand na tayo, par. Ano, boy? Ha?
Tayo.
Ha? Thailand? <laughs> Hey, welcome to Thailand! Ay, yun, ako mag-Thailand, par! <laughs>
Eh, kaya tinutupad mo yung mga pangarap ko.
Ayan, sasabi ko sa'yo. Tuparin natin lahat ng pangarap na yan. Uy, boy! Boy, si ano? Si Jockey Bank! Si Jockey Bank! <laughs> Report pa lang, maganda na. Ano kaibigan ko?
Pwede.
Ha? Okay lang na naparang ka kung ganito na nagkapalit.
Okay lang.
Ah, kaya, ah, ah.
Uy, nakita ko kanina yung itsura nito. Umangat na ganito. Mm.
Nahihilo nga ako, hilo.
Ay, ka ba? Ay, unang angat mo yun, ano? Unang angat mo yun.
Susuka nga ako kanina eh.
Ha?
Susuka ako, nahihiya ako.
Ah, umurong na lang. Ay, magaling, magaling, magaling. So, ayan, nandito na kami sa first stop na kakain na. Andito na kami sa Thailand. Ayan sila. Uh. Tingnan niyo yung basket, mas matangkad pa sa pangarap namin yan, no? Ayan, no?
Grabe bus dito, laki, no?
Eh, si Sir Mel in the Thailand.
Ang laki ng bus, ang laki ng bus.
Ah, ayan na sila, oh. Bang! Oy, ito na ang kojack ko. Kamusta? Katungtong ano sa Thailand.
Sarap!
Ha? Sabi ko naman sa iyo eh.
Napakasarap pala dito.
Diba? Wala, walang imposible.
Wala kasi.
Pa, gawin mo lang posible. At alam mo kung paano gawin posible?
Ano?
Bili kang perdible. <laughs> At ayan, ayun na, puyat na puyat oh. Ayan nanay ko. Masaya ba sa Thailand? Yeah! Oh, masaya. Ang dami, grabe ngayon ako nakita ng ganito. Mga bamboo. Ay, hanip.
Uy, iba dito.
Napakaganda pala dito sa Thailand.
Lupit, boy. Napakaganda.
Ang sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo. Ano, pakita natin?
Okay na.
Ha? Oh, one, two, three.